Hello mga kabatang helmet! Ayan, umuulan na. Mag-update muna ako mga kabatang helmet dahil may nagpadala sa atin ng GCash kagabi. So hindi ko na lang i-mention yung name niya kasi ang gusto ni ma'am is wag na lang daw i-mention. Pero ayan, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po talaga ma'am sa pinadala nyo. At ngayon mga kabatang helmet, tutulak tayo sa Dali. So mamimili tayo ng spaghetti pack. <laughs> Uulan na. <laughs> Uulan na. Namimili tayo ng spaghetti package. And ipapamigay natin yan sa mga drivers ng Toda. So ang linya nito is Bulacan, mga tricycle driver. Nakausap ko na kanina yung pinaka-presidente nila at sila ay 100 <laughs> tricycle driver. So maraming maraming salamat kay ma'am na nagpaabot ng tulong, ng blessing para ngayong Kapaskuhan ay may funds talaga ako dyan mga kabatang helmet dahil nakaplano na kami ni videographer or naka-schedule na kami kung ano yung mga ibibigay namin for mga drivers ng tricycle, driver ng jeep. At talaga naligo na po ako sa ulan, umuulan na. So ayan mga batang helmet, nadagdagan yung funds natin dahil sa pinadala ni ma'am. Kaya maraming maraming salamat po. Ang uunahin natin yung spaghetti pack. Tapos, kasi last year, nagpa-Christmas party tayo sa mga jeepney drivers. Tapos, Noche Buena package yung binigay natin. So ngayon, kailangan ma-maximize natin kasi ang dami na nila ha. So 100 dito sa Toda, sa tricycle. And sa mga jeepney drivers, 80 sila. So isang linya pa lang din yon. So naligo na talaga ang mga batang helmet. So babalita ko kayo mamaya once na nasa Dali na tayo. Hello mga batang helmet, nandito tayo sa Dali. Dali! Pero wala pa si videographer. So kasama niya na si Kuya Rico, yung presidente nga ng Toda. Kuya!
Hi.
<laughs>
Tinitingnan pa kita sa kilala ko.
Mamimili ako ng ano, spaghetti, pamimigay ko sa mga tricycle.
Ah, okay.
So ayan, ayan si Kuya, nagde-deliver sa amin sa Antidote. <laughs> Sa kalam yan si Kuya. Marami bang tao doon ngayon, Kuya?
Sakto lang po. Mamaya pa naman po ang bugso niyan. Mga 3, 3, 159 lang.
Hapon. So nandito na tayo sa Dali. Sige Kuya, ingat po.
Thank you, ma'am.
So ito mga kabatang helmet, nandito tayo sa Dali. So dito rin kami bumili ng Pinabigay nating pamasko sa mga driver ng jeep last year. <sighs> So, ito na. Ayan na! O, diba? So, ito ang bibili natin ngayon mga kabatang helmet. Maximize natin yung funds natin. Kaya maraming maraming salamat talaga kay Ma'am Anonymous. So, ayan, tara mamili na tayo. Walang kaalam-alam si Kuya Rico na sa kanya natin ibibigay itong bibilhin natin. Kinausap ko lang siya kanina. Tinanong ko kung ilan yung mga drivers ng Toda. So, tara, let's. Ayan na!
Ipa-plastic mo na lang.
Ayan, si Kuya. Another patch. Picture ka pa! Ilang basket kaya tayo mga kabatang helmet. Marami pa yan. So nakita nyo na may mga boxes doon. Marami pa yun. Ayan, tinulungan tayo ni Kuya Rico mga kabatang helmet. Niload na natin. Kasi hindi niya alam. Salamat kay Kuya Rico. Kuya Rico! Ayan. Magpasalamat ka muna, Kuya Rico.
Maraming maraming salamat.
Kasi po, lahat po ng binili natin spaghetti, bibigay po natin yan sa Mervilla Toda. Si Kuya Rico po yung <laughs> presidente po noon.
Ah, sa todo ba?
Tapos may Christmas party nga sila this coming December 18.
Ah, 80.
Bahala na si Kuya Rico magparaffle ng spaghetti.
Ay,
Sa inyo po yan lahat.
ay, sa todo ba yan?
<laughs> Ako pa sa inyo.
Hindi ko alam, akala ko.
Yan. Kila Kuya Rico yan.
Ah,
Eh, ayan, maraming maraming salamat doon sa nag-sponsor din sa atin.
sige, maraming maraming salamat. Maraming salamat po sa sponsor.
Si Kuya Rico po kasi yung presidente ng Mervilla Toda. Kaya saya tayo pag-coordinate. Hindi ko sinabi sa kanya kaninang umaga na tinanong ko lang kung ilan sila. Tapos ayan nga, ayan. Kaya syempre maraming maraming salamat sa serbisyo ni Kuya Rico at sa lahat ng mga Toda, di ba, videographer?
Ah.
Kasi nahatid nila tayo ng ligtas, safe. Kaya mabuhay sila. So ayan mga batang helmet, nabigay na po natin kay Kuya Rico. So naku, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nag-sponsor. Siyempre kay Ma'am Anonymous, di ba? At ayan si videographer, kasama ko po siya. Kasama ko po siya nagpack. Nagpack ka ba talaga? Oo naman. <laughs> And maraming maraming salamat po sa Dali staff dahil mabenta na tayo yung pagmumukha natin doon. Dahil alam naman nila kapag ganitong mga season, doon talaga tayo namimili para ma-maximize yung budget natin. Sabi nga ni Kuya eh, ma'am, kasama ba ako sa bilang? Oo, Kuya, kumuha ka na kung gusto mo. Tapos parang nahiya siya.
Kaya naman siya.
Sabi ko, sige Kuya, pili ka na lang kung ano gusto mo. <laughs> Gusto mo yung buong Dali, charot. <laughs> Pero ayan nga mga kabata helmet. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat po na in-upload namin ni Videographer at Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng nagtitiwala sa atin. Salamat po ng pangmalakasan sa tiwala niya, especially kay ma'am. Nagulat talaga ako. Alam niyo, yung ano ko kagabi, yung ano ko kasi, yung pagod ko talagang andun na dahil wala po tayong tulog buong araw kahapon. Bali 2 days akong dilat. Pero nagising, gusto ko, dumila talaga ako doon sa na-receive ko.
Wala ano.
Oo, kaya maraming maraming salamat kasi nadagdagan na naman yung pondo natin. Sabi ko nga sa inyo kanina mga kabatang helmet, nakaplano na yan, nakaschedule na kami ni videographer about dun sa mga ipamimigay na namin this year, sa mga driver, sa mga toda. Pero ayun nga, Diyos ko, nadagdagan na naman yung mga blessings.
Biglaan, eh.
Biglaan to, kaya maraming maraming salamat talaga sa nagpadala.
Kaya kailangan ibigay siya kaagad, 'di ba?
Oo, sabi nga sa akin ni ma'am, hindi na nga daw kailangan i-shoutout yung name niya.
Oh, hindi na i-sha-shoutout pero maraming salamat po.
Pero, <laughs> oo, pero kailangan ko po talaga magpasalamat sa inyo ng pangmalakasan.
Siyempre kailangan mo magpasalamat, 'di ba?
And ayoko kasing natetenga sa akin yung pera.
Oo.
Kasi kayo binibigay niyo yan outright.
Oo. Kasi pera nila 'yan, eh.
So, oo, pera niyo po yan. So, responsibilidad ko po at obligasyon ko na ibigay yan sa mas nangangailangan po at doon sa mga kababayan natin dahil nagiging ano lang kami, bridge ni videographer para ipaabot yung mga tulong na yan.
Hindi mo pera 'yan.
Kaya dapat right away, di ba?
Oo, right away, on the go.
On the go. <laughs> Agad-agad yan. Kung pwede nga lang po mamili ako kaninang madaling <laughs> araw, namili na ako.
Agad-agad.
Pero ayan nga, maraming maraming salamat. Pero sakto talaga, no? May get together tong mga toda. Kaya sana talaga napasaya natin sila.
Oo.
Makikain kaya tayo, charot. So ayan mga kabatang helmet.
Kakainin nila.
Oo nga. Kasi di ba last year, nagpa-Tapsi last year, videographer, may food stub.
Sa cheap tayo.
Pupunta sila doon sa Tapsilugan, tapos doon sila kakain.
Ah, dun sila.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung malaki-laki budget natin next year, sana no, makapag-rent tayo ng resort.
Ate
Para naman one day, ano, videographer, one day rest day nila. Wala magtatrabaho.
Ay, merong resort diyan sa kabila.
Kami po ni videographer yung mababasada. <laughs> Pero ayan nga.
Parang na ba 'to? <chuckles>
<laughs> Pa nga pala mga kabatang helmet, nag-message po yung isa sa mga staff ng PGH about sa mga diaper. Super nagpapasalamat sila at tuwang-tuwa talaga sila mga kabatang helmet dahil yun daw talaga yung kulang na kulang sa mga newborn. Tingnan mo yan, no, videographer. Sana naman yung gobyerno natin kaya mag-supply, di ba? Ng libreng ganun, di ba? Pero, hindi eh.
Hindi ba kasali yun? Ang laki-laki ng ano, budget, 'di ba?
Yes, di ba?
'Di ba dapat at ang daming expired na gamot.
Sana talaga. Pero, yun nga. Pero tingnan nyo mga kabata helmet, yung mga private organization, yung mga NGO, yung mga asosasyon, gaya natin, di ba, videographer? Tayo pa yung ano eh, nagdo-donate, nagsusustain, na sana yung gobyerno, nilalaan nila yung pondo. Yung sa PhilHealth, dapat hindi kinuha yun eh.
Mm.
Dapat inilaan sa mga ganitong bagay. Kaya super lubos kami nagpapasalamat sa tiwala ng mga taga-PGH, di ba, videographer?
Mm.
Grabe no, para sabihin na tuwang-tuwa, videographer, and super, yun yung kailangan, kailangan nila yung mga diaper.
So, 'pag kulang yung diaper doon, anong ginagawa nila?
It's either nalampin yung gamit, nilalabhan, pero makakapaglaba ka pa ba? 'Diba?
Eh, kasali yun sa job description niya.
Dapat, syempre, hindi na, videographer. Pero 'diba, ano yung mga resources para lang masustain?
'Di ba? Ano services ng gobyerno.
Oo. So, ayan mga batang helmet, kaya maraming maraming salamat talaga.
Physical, ganito lang 'to, eh.
<laughs> Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Di ba, videographer?
Bye!
O, sa mga naghahanap kung sino po yung boses, yung konsensya man talaga siya, ayan po yung boses. Ha? Ano, videographer, ngayon hindi ka makasagot. <laughs> So, doon sa nagre-request po na magpakita si videographer, ayan po si videographer, naka-face mask pa rin. Ang daya ah. Ako na lang lagi. O, maingay na naman ako. O, sige mga batang helmet, shala na. At talaga nagulat si Kuya Rico, no? Kasi hindi niya ina-expect na sa kanya natin, ano, sa Toda.
Wala siya sa wisyo, eh. Oo.
Kasi 80 sila. Ay, 100 halos mga kabatang helmet.
Kasi nung last year, jeep, mga jeepney driver.
Last year kasi, jeep yung, ano, mga jeepney drivers, yung pinag-Christmas party natin.
Pinamili natin, kasama din siya dun.
Oo. <laughs> Tapos nung pandemic, nagpa-siomay tayo sa kanila. Kaila, doon sa mga iba't ibang Toda rin. Basta mga batang helmet, update ko kayo sa mga susunod na ganap.
Ay, radikal ang pagmamahal.
Oo. Alam niyo ba mga kabatang helmet, si Kuya Rico, ano yan, BBM. BBM DDS yan. Super fan na fan niya ng Duterte. Pero tingnan nyo ha, radical tayong magmahal. Sabi ko nga, sabi ni Pipi Leni, wala tayong pipiliin na ano, diba? Lahat tutulungan.
Kasi mabait naman si ano, si Rico.
Yes. Ayan o, si ate o. Nahiya siya sa vlog o. Ngayon kasama na siya. <laughs> Pag nakita niya si ma'am, <laughs> bumili kayo pag nakita niyo sa SM. <laughs> Naisama ko si ma'am. <laughs> Ayaw niya kasi sumama sa video, nahihiya siya. O, diba? On the spot. So, ayan mga batang helmet. And lahat ng mga tricycle drivers na, ano, talagang lahat po sila BBM. Well, may Leni, si ano.
May isang ano, may isang naligaw.
Oo, may isa. Diba? May isang naligaw.
Pero usually kasi
Pero, puro BBM and Duterte talaga sila. Pero sabi nga ni VP Leni, wala tayong titingnan na kulay, diba?
hindi.
Ha?
<laughs> Hindi, naawa naman ako sa isang nagcha-charge ko sa may SM, 'di ba?
<laughs> O wag ka, ano ka? Uh-huh.
Yung ano, 'di ba yung galing tayo sa hindi, yung si Lolo.
Sino? Si Kuya Saldi? Ah, ay si Lolo. Oh. Naawa si videographer.
Ayaw niya magpresyo eh.
Ayaw niya magpresyo. Tapos hindi na kinuha ni videographer yung sukli sa tricycle. Tapos nagulat siya na BBM si Lolo. <laughs>